Hi guys! Um, gusto niyo ba malaman kung paano ako nakapunta dito sa Canada? Ito ang ginawa ko. Um, punta dito sa Canada na wala akong ginastos na kahit piso. So ang ginawa ko ay, dahil dati ay pangarap ko talaga na makapag, uh, makapunta dito, maka, makapag-asawa ng taga dito or maka-apply ng work dito. So, uh, awa ng Diyos guys, ang binigay sa akin ng Lord, dalawa kasi yung prayers ko kay Lord na uh, either na maka-apply ako dito para makapag-work or makapag-asawa na taga dito. Thank God, um, yung, yung binigay niya sa akin ay yung nakapag-asawa ako na taga dito. Kaya ako nakapunta dito na wala akong ginastos na kahit piso. Wala talaga kahit piso dahil sagot lahat ng asawa ko. So, ganito. Uh, kwento ko sa inyo na paano ko siya na-meet. Pumunta lang ako ng uh, dating site. So, mamaya ibigay ko sa inyo yung kung anong name ng dating site na yon para makahanap na rin kayo. Try nyo sa mga single dyan. Pwede, pwede kayong maghanap doon. Marami doon, iba-ibang lahi. Depende yan kung ano yung gusto nyo. Ako kasi dati, yung lagi kong sinisearch doon ay Canadian lang talaga. Hindi ako nag, hindi ako nakikipag-chat ng kahit, kahit, kahit kanino, yung puro Canadian lang. Tapos guys, nung na, na nag-meet na kami, nagkasal muna kami doon sa Pinas bago um, pa ako niya ako kinuha papunta dito. Kasi mabilis lang talaga makapunta dito kapag kasal kayo. Uh, naghintay ako ng mga six, six months lang yata yun. Nag-asikaso ako ng mga papers ko. Tapos, uh, after six months yun, nakapunta na agad ako dito na walang kahirap-hirap. So, yun lang guys. Try nyo doon maghanap. Uh, ang name ng um, uh, dating site na yun ay Filipino Cupid. So, itry nyo doon. Marami doon. Uh, although merong may iba na hindi serious doon, pero merong ka talagang makikita doon na seryoso, na mabait. Kagaya nga ng asawa ko, thank God. So, so yun na yung tips ko para sa inyo. Uh, kasi kung hindi kayo palarin na mag-apply dito, baka palarin kayo na makahanap ng mga papangasawa nyo na taga dito na mabait. Makapunta kayo dito na walang gagastusin. At maganda dito kasi marami kang mahanap na trabaho. Tapos guys, kung nakahanap na kayo doon na sa tingin nyo ay serious, seryosohin nyo rin siya. Uh, lagi mo silang i-chat or di kaya may video call kayo. Makikita mo naman yan sa tao kung mabait talaga siya o hindi bastos. Um, tapos yun, uh, pag makikita na na serious ka rin, magsasabi na yan sa iyo na pupuntahan ka dyan, ganito, ganyan, pakasal, papakasalan ka, ganito, ganyan. Tapos um, mga kano na nandun sa dating site na yon ay Ayaw nila yung ano, yung hihingan mo sila ng pera. Ang gusto nila yung sila yung kusang magbibigay sa'yo ng, ng pera. Kagaya nga ng asawa ko, hindi ako nanghingi na kahit ano, nag-offer lang talaga siya na bibigyan niya ako ng pera. Tapos, tapos sabi ko na, kasi nga ayaw ko na para ayaw ko na sabihan niya na baka pera, pera lang yung habol ko sa kanya, na wag na, hindi trabaho naman ako nung time na yun, sabi ko sa kanya. Kasi hindi talaga ako nanghingi sa kanya. Saka nahiya talaga akong tanggapin nung una. <laughs> Kasi, yun nga, kasi bago pa lang kami yung nagkakilala. Kaya ganun. Tapos nung nakasal na kami nun, yun, pinapadala niya na ako sa Pinas habang nag-aasikaso ako ng papeles. Hanggang nakarating na ako dito. Kaya ito, nandito na ako guys. <laughs> Nandito na ako sa Canada. Ano na ako, magpo four years na ako dito. Kaya thank God sa magandang buhay. So yun lang guys, good luck sa inyo. Uh, I pray na yung sa mga gusto makahanap din ng good husband nila ay makahanap din kayo. God bless and good luck sa inyo guys.